Kapatid, kung ikaw o ang mahal mo sa buhay ay may sakit sa katawan, puso, o isipan, ipagkatiwala mo sa Diyos ang paggaling. Halika at sabay tayong manalangin. Panginoon, sa iyo kami lumalapit ngayon, bitbit ang mga kirot, ang mga sugat, ang mga pagod na hindi alam ng iba. Lumalapit kami nang may pananampalatayang ikaw ang aming dakilang manggagamot. Panginoon, pagod na po kami. Pagod sa paulit-ulit na sakit, sa mga gabi ng pag-iyak, sa mga araw ng pangangamba, sa mga resulta ng laboratory na tila ba pabigat ng pabigat. Pero ngayon, sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming buhay, ang aming katawan, ang aming puso, at ang aming espiritu. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, hindi lang ng pisikal, kundi pati ng emosyonal, mental, at espiritual. Panginoon, basagin mo ang tanikala ng karamdaman, hilumin mo ang mga bahagi ng aming katawan na may sugat, may bukol, may impeksyon, may sakit na hindi pa rin maipaliwanag. Hawakan mo, O Diyos, ang bawat sel, bawat ugat, bawat organ at buhayin mo ito muli ayon sa iyong kapangyarihan. Sabi mo sa iyong salita, sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, tayo ay gumaling. Isaias Kabanata limampu't tatlo, talata lima. Kaya umaasa kami, hindi sa gamot, hindi sa resulta ng test, hindi sa opinyon ng tao, kundi sa iyong kapangyarihan. Kung ikaw ang nagsabi na kami gagaling, maniniwala kami. Kung ikaw ang nagsabi na may pag-asa pa, kung ikaw ang nagsabing hindi pa tapos ang kwento namin, Panginoon, maghihintay kami sa iyong oras. Panginoon, hindi lang katawan namin ang may sakit, pati puso. Puno ng sama ng loob, puno ng lungkot, puno ng pagod. Panginoon, hilumin mo rin ang aming emosyon, ang trauma ng kahapon, ang alaala ng pagkabigo, ang sakit ng pagkawalay, ang sugat ng pagtataksil. Hilumin mo, Panginoon. At kung kami man ay nananahimik sa sakit na hindi maintindihan ng iba, salamat dahil ikaw Ang Diyos na nakakarinig kahit sa mga iyak na walang tunog. Panginoon, gusto naming gumaling, pero higit doon, gusto naming mapalapit sa iyo. Kaya kung sa sakit, kami iyong madadala pabalik. Kung sa kirot, kami iyong matuturuan. Kung sa paghihintay, kami iyong mapapalago. Turuan mo o kaming magtiwala pa rin. Panginoon, gabayan mo ang mga doktor, ang mga nurse, ang mga gumagamot sa amin. Gamitin mo silang kasangkapan ng iyong biyaya. At kung may gamot na kailangang inumin, kung may therapy na kailangang gawin, turuan mo kaming sumunod, pero palaging titingin sa iyo bilang pinagmumulan ng tunay na kagalingan. Panginoon, pahingahin mo kami. Pahingahin ang katawan, pahingahin ang isip, pahingahin ang puso. Bigyan mo kami ng mahimbing na tulog, ng panatag na damdamin, ng lakas para sa bukas. At sa bawat paggising, ipaalala mo, buhay pa kami. At habang may buhay, may pag-asa. Panginoon, hilumin mo kami. Gawin mong buo ang mga basag. Gawin mong buhay ang mga patay na bahagi ng aming loob. Hindi namin alam kung kailan darating ang lunas, pero ang alam namin, ikaw ay tapat. At sa iyong oras, darating din ang himala. Kaya ngayon, hindi lang kagalingan ang hinihiling namin, kundi presensya mo. At sa iyong presensya, doon kami tunay na gumagaling. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ito rin ang iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comment. Sabay-sabay tayong lumapit sa Panginoon.